Ito. Ito naman, papadala ko to sa barangay kay chairman na Eddie Espinola. Okay. Kasi pinuntahan ako dyan sa harap kanina. Bumati lang sa amin mag-asawa. Bigyan natin sila ng medyo masarap ng sabaw. May itlog to, may itlog. Itlog. Manok tsaka atay. Sotanghon na may pansit lomi. Overload. Overload yan. Okay. Okay na yan.